Paano makatulog ng diretso at mahimbing sa gabi? Ganito ang gawin mo. Una, mag-deep breathing. Into the nose and out through the mouth. 2 minutes yan. Pangalawa, shoulder rolls. Ito ay gawin mo ng 2 minutes din para i-loosen at i-relax niya yung shoulders at leeg. Yan. Pagkatapos ng 2 minutes nito, pangatlo, yan, ganito. 2 minutes din na ganito para i-relax din niya yung upper back mo, yung shoulders at yung leeg din. Pero kailangan nakaupo ng diretso at nakatingin paharap na ang leeg ay relax lang. Yan, after 2 minutes nito, pwede ka nang pumikit at makatulog ng diretso.